Ayan, kami nga po ay pupunta po kami doon sa school.
Ihatid ko na itong dalawa.
Sabi po kami ni tatay.
Yan, good morning po. Ihahatid ko po itong sina Russell at Mylene. Bakit mong tinanghali kayo ngayon?
Gusto lang po namin kasi magtatanghali po kasi po para po mahaba-haba yung
Oo, at saka may sasakyan kasi. Plano po nila mag-commute ulit kaya lang sabi ko mas maganda sa sasakyan para mabilis. Tsaka mainit na ngayon. Mainit, di ba?
Opo. Pero pag hapon po kasi maano, malamig.
Baka pawisan kayo. Pwede naman tayo mag-commute kaya lang sigurado bagnas kayo ng pawis. Ha?
Ayan po guys, ay pupunta na po kami school kasi po hatid na po kami ni tatay.
Ano yun?
Hi guys! Ay kami po ngayon ay tinanghali po kami sa pagising is. Plano din po namin na patanghali po kasi sarap po kasi matulog eh.
Wow! Sarap daw matulog. May sasakyan lang kayo.
<laughs> Kaya po ano, kasi po may sasakyan naman po kami, eh nanghiram na lang po kami kay Daddy Paul para po makapasok po kami ng tanghali. Kasi po 11 na po ngayon is ano. Kasi po 12 po yung pasukan namin is tama-tama po yung 11 po yung pag ano namin.
12:20 po. Anong oras na ba? 11 na. 11:08.
11:08.
Ah.
Paghatid ko sa inyo, siniya naman, susunduin ko rin.
Para pag may traffic, malapit lang.
Tapos apa. Kaya po ngayon na ano, pag ano po, pag hati po ni tatay sa amin, kami naman, si tatay naman po ay pabalik po kasi po.
Mabilis lang naman.
Susunduin na naman po si Nea.
Oo.
Baka mag-Jollibee pa kayo.
Ay, magja-Jollibee kami ni Nia.
Tapos kami di kasali.
Ay, syempre.
Yeah, kaya.
Joke lang. Kailangan pagka pupunta sa mga ganun, sama-sama kayo.
<laughs>
Sama-sama tayo.
Para mas maganda, para mas masaya.
Mas masaya is mas maganda pa uli.
Opo.
Oo. Sa ibang araw, pupunta ulit tayo doon.
Ayan. Malapit na po kami sa school. <laughs>
Di ba nag-jogging kayo dati? Nanakit ba yung katawan nyo?
Opo.
Opo!
Wala, nanakit daw po yung katawan nila nung nag-jogging.
Parang ang bigat-bigat.
Nung nag-jogging sila.
Opo, ang bigat-bigat po ng katawan namin nung pagka...
Ang bigat-bigat po ng katawan namin, pati po yung mga ano po namin, laman po namin ng ano.
Parang mga laman ng mga katawan namin, ang bigat-bigat.
Diyos ko, sobrang sakit po.
Nung jogging kami.
Tapos, opo, kasi po, hindi pa po kami nag-ano, tumakbo na kami paano papunta doon. <laughs> Pero masaya naman po. Pero, dalawang araw lang po yung sumakit eh.
Masaya naman po kami nung nag-jogging.
Pero,
Sarap kaya magtakbo-takbuhan.
Eh, kasi nga hindi kayo nakaulit.
Tapos mag-jogging.
Dapat kasi ulitin ulit yun.
pag makauwi kami doon, magja-jogging din kami sa amin.
Dapat ginalaw din ninyo sa school. Naggalaw-galaw kayo.
Kubay, lukso-lukso ako dun sa school eh.
Para ma-exercise.
Tatay, ano sila sa...
Oh, di ba ang gusto ninyo <laughs> mag-commute sana kayo? Ay hindi nga tayo pwede mag-commute.
Opo.
Mas maganda na yung ganito na lang.
Kasi po sabi mahirap daw po mahirap po mag-commute kasi po lalo na po ngayon is medyo papainit na po yung panahon po.
Malayo. Nabasa ba ninyo yung mga comments doon?
Opo.
Opo.
Oh, di ba? So, maraming salamat po doon sa mga nagpalaala po doon sa
Maraming salamat po sa mga nag-comment.
Tatay.
kina Maylin at Russell.
Maraming salamat po sa inyo. Lagi niyo po kaming <sighs> ano?
Todo suporta, ibig sabihin noon,
Sinusubaybayan o sinusuportahan.
Sinusuportahan po.
todo suporta talaga sila sa inyo.
Opo.
Di ba?
Thank you po.
Iniingatan kayo, ayaw kayo mapahamak. Hindi naman sa mapahamak kung mag-commute. Kaya lang,
Hindi po natin kasi maano yung panahon eh.
tsaka gusto rin naman ninyo na ano eh, yung maranasan talaga yung mga ganun eh.
Di natin alam kung
Opo. At least po, naranasan po namin, na-experience po namin kung ano po yung ano sa pag-commute.
Eh di, at saka minsan magko-commute pa rin tayo para
pag mag-commute tayo, kasama si
Opo.
matutuhan talaga ninyo yun.
tatay.
Opo.
Para balang araw, hindi naman balang araw lagi na nakasakay kayo.
Opo.
Di ba?
Hmm.
At sa pag magko-commute, kaya lang, ngayon, pero ngayon medyo mainit ang panahon ngayon eh.
Opo. Pero po paghapon po, malamig po.
Maghapon, malamig kasi walang sikat ang araw.
Maano po yung, ano, malakas po yung hangin.
Hindi sikat. Oo.
Paghapon, mga 5 o ano.
Eh, lalo na pagka buwan na ng Marso, ang init na yan.
It, mukha ni it din.
Oh, tapos magko-commute kayo, ah. Hindi lang init, alikabok, dikit yan dyan sa uniform nyo. Alam naman pagdating sa school, mag-uniform pa kayo.
Kung ganun tatay, magpakalbo na ako.
Ala, magpakalbo ka, sige, magpakalbo ka na lang.
Mainit.
Mas maganda pa.
But,
Para ka si Bibi Ama.
Dati tatay, kinalbo rin ako eh.
Ha?
Kinalbo ako dati.
Bakit?
Ako rin.
Ngayon, may kuto po ako.
Ayun.
May sugat yung ulo ko kaya kinal.
May ano yung ulo ko. May mga ano, sugat-sugat kinakain ng kuto.
Ah, dapat lang kayong kalbuhin.
Tapos noon, ano, pangatlong kalbo ako dati. Tatlo ako kinalbuhan. Kasi po may...
Tatlong kalbo?
Opo.
Ikaw?
Opo, katatlong kalbo po ako dati.
Oo.
Last po akong kinalbuhan mga, ano po, 8 ako.
Kalbo ka pala talaga ah.
Kasi po may kuto po eh.
Ano? Yung si Russell nakapag-ayos pa ng buhok. Kung magko-commute, hindi ka na pwede mag-ayos ng buhok doon. <laughs> Ah, yan. <laughs>
Hello. Ano kaya mas maganda? No? Mag-commute o ano? O magsasakyan na lang papuntang school? Ah, ikaw, ano yung sa iyo?
Hindi ko po ano, yung magsakay.
Sakay ng?
Dito.
Sakay.
Sasakyan.
Bakit?
Kasi pag nag-commute ka, mag-alikabukan ka pa. Mas maganda. Pero masaya din yung mag-commute, di ba?
Okay. <laughs>
Oo nga, sige, tuloy. Masaya nga mag-commute, kaya lang, yung mga katabi mo,
Ah!
Di natin,
hindi mo alam kung may ano, tawag to, may ubo, may sakit, gano'n.
oo, kaya mag-aano din po tayo.
Kaya pinag-iingat kayo ni nanay namin.
Mag-iingat din po tayo kung ano, kaya hindi po tayo mag-iingat po lagi tayo kung ano.
Kaya pag mag-commute kayo, kailangan nakamask.
Opo, para iwas sakit po. Baka naman po may kasabay kang ganyan. Oh, mahawaan ka.
Hindi sabay nga. O, halimbawa, tsaka yung ano, ang tawag dyan, yung lagi kang kakabakaba doon dahil kuminsan yung katabi mo hindi mo alam na yung wala pa kasi kayong experience dyan sa yung mga ano dyan.
Opo.
Mayroon kuminsan yung tinatawag na laglag barya. Alam mo na yon, laglag barya.
No po yun.
Yung laglag barya, ilalaglag nila yung barya sa sahig. May sasampa mga tatlo o apat na tao. Tapos tatabi sa iyo yung isa doon, tapos ilalaglag yung barya. Ngayon naman, sisiksikin ka, sasabihin mo may barya doon. Oh. Yun ang panlito nila para kung may kukuhanin sa yung bulsa, makukuha yon sa yung bag, ganun. Makukuha nila.
Ah!
Para yung atensyon mo, doon ka tutuon sa barya. Ganun.
Para masabi, maano mo na ano. So,
Kasi makikita mo yung barya, oy, may nalaglag na barya. Ngayon, ang atensyon mo, pupunta doon. Ikaw naman, kukuhanin na pala yung ano mo.
pupuntahan mo.
Ano tawag yan?
Gamit mo.
Kuhanin na yung wallet mo. Yung atensyon ninyo parang doon kayo tutuon sa nag-aano ng barya. Tapos, nakadikit naman sa iyo yun. Kung may dudukutin sa bulsa mo, makukuha nila. Ganun. Ganun yung ano nila, yung para makuha nila yung gusto nila.
Kunyari, pag may nakita silang wallet sa bulsa natin.
Pag may mga laglag barya, may nalaglag, bari may sumampa mga tatlong tao, dumikit sa'yo. O, kailangan doon ka, ano lang sa'yo. Yun, isang tip yun para sa inyo kasi marami na nangyaring ganyan eh.
Mm.
Laglag barya. Halimbawa dyan sa Santa Baca, nagbabantay ka ng sasakyan, may lalapit sa'yo yung mga, alam mo naman, marami yung mga kabataan na medyo may ano, may magtuturo, may tuturong ganon. Eh, yun oh. Tapos mamaya, mayroon na palang lilituin ka ba? Lilituin kayo. Yung mga ganon.
Tapos pagbabayad ninyo sa sasakyan, kailangan mas maganda laging yung kumpleto na.
Barya.
Sa inyo, ang bayad ninyo sa sasakyan, yung minimum kasi ngayon, pag estudyante, 11. Pag sa yung katulad sa amin, 13.
Ah.
11 daw sa estudyante. Tinanong ko ka, ano, yung kay Sinia eh. Kasi nag-ano kami ni Nia eh. O yan, lapit na tayo. Parang inantok si Russell. Ah, Russell? Ha? Inantok ka? Oo, ano hindi. Ayan, at malapit na po kami. At huminto po muna kami sandali dito dahil pagka, ano sabi nyo? Pagka sobrang aga, standby din lang kayo pa doon sa labas, hindi pa kayo papapasukin. Oh, ayan, hindi pa rin daw sila papapasukin kasi may lalabas ba yung mga palitan ninyo, gano'n? Anong oras sila lalabas? 12. Oo, tama, malapit na mag-12. Oh, ayan. Medyo na ngayon tanghali sila gumising na, hindi dumapo. Ayun, at ngayon po naman, sunod, susunduin ko naman to si Nia. Ayan, maganda na kayo, malapit na tayo. Russell. Ayan. Ayan na, dito na tayo sa school ninyo. O, ingat kayo ha. May.
Bye-bye po.
Ingat ha. Sige. Ayan. Yung gamit ninyo. Yung cellphone nyo may charge yun ha. Ingat kayo Russell ha.
Opo, bye-bye.
Oh, bye-bye. Ayan na po. At maaga silang... Ayan na, sinundo ko na ito si Nea. Oh, ayan. Kamusta Nea?
Okay lang.
Kumain ka na?
Kakain pa lang.
Wow, may pagkain kang dala? Pingi ako. Wow, ba't natawa ka? <laughs> Ayan. At least sasundo <laughs> natin ito. At si Ninita po naman ay kasabay ni nanay yon. Mamaya siguro po nasa bahay na rin yon.